Boss, sigurado ako, may pira yan.
<laughs> Boy, ibigay mo na para hindi ka masaktan.
Wala nga eh.
Ayaw mo talagang ibigay? Ha?
Ibigay niyo ang pera.
Ano?
Yeah!
Boy! Boy!
Ya?
Wala na bang pagkain dito?
Wala na tayong bigas ya eh.
Bili ka na muna ng bigas doon at saka pagkain.
Sige ya.
Mag-ingat ka, maraming adik dyan.
Sige ya.
Maghintay ako.
Boss, sigurado ako, may pira yan.
Tara, harangan natin.
Sino kayo?
<laughs> Boy, alam namin may pira ka dyan.
Mabuti pa, ibigay mo na para hindi ka masaktan.
Wala pa akong pira, kuya.
Ibigay mo o hindi, papatayin kita!
<laughs> Boy, ibigay mo na para hindi ka masaktan.
Wala nga eh. Wag, boss.
Ayaw mo talagang ibigay? Ha? Nahirapan mo pa ako?
Tara na!
Ya, ya. Yung pera ko dinukot.
Ha? Nasaan sila?
Sa may damuhan niya.
Walang iyang mga yan.
Ya, mag-ingat ka.
<laughs> Boss, may pambili na tayo ng alak!
<laughs> Tamang-tama. Nauuhaw na ako.
<laughs> Boss, dito ka muna. Bibili ako ng alak.
Okay, bata. Mag-ingat ka.
Ibigay niyo ang pera.
Ano? Anong sinabi mo?
<laughs> Boss, parang hindi tayo kilala.
Balik niyo ang pera ko.
Anong pera mo? Tarantado ka ba?
Pera mo! Pera din namin! Ulol!
Hindi ako naghahanap ng gulo. Pero yan ang gusto niyo.
Aba, boss! <laughs> Matapang!
Boy, huwag ka lang pumalag. Wala ka namang baril eh.
<laughs> Akala niyo lang wala. Pero meron!
Boss! Mag-ingat tayo! May baril!
Tarantado! Barilin mo na!
Ah!
Nangiyak ka! Papala ka talaga! Yeah!
Pera lang sana ang kukunin ko, pero nagmatigas kayo.